Walo ng mga barya. Matuwid, pagiging produktibo, pag-aaral, regular na trabaho, dekalidad na trabaho, kumita ng pera gamit ang mga talento, pag-aaral, pagkumpleto ng trabaho, mahusay na gawi sa trabaho, maselan, maagap. Baligtad, nakakapagod na trabaho, kalabisan, pagiging perpekto, workaholic tendencies, kawalan ng ambisyon, kawalan ng focus, mahinang kalidad.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Tumawag sa 1-800-498 8777 o online sa absolutelypsychic.com.